Guys, nandito tayo guys sa bayan ng Rosario, Batangas guys ngayon guys. So guys, ngayon guys ay nagkakagulo dito guys sa mga tao. Tulad niyan guys, oh. Kita nyo guys, nagkakagulo guys sa mga tao guys. Yan. Yan, daming tao guys. Kaya guys, nagkakagulo guys sa mga tao guys. Gawa na guys sa sunog. Yan guys, oh. Yan guys, nasusunog guys ang isang bahay din sa bayan ng Rosario. Yan guys, oh. Kaya guys, nagkakagulo guys sa mga tao guys. Yan, nasusunog guys ang ano din guys sa Rosario. Bababa tayo saglit guys at bibidyohan natin. Ito yung mga tao guys, oh. Yan guys, nagkakagulo sila guys. At talaga guys, ano guys, oh. Yan. Dito tayo guys, lalapitan natin bahagya at papakita natin sa inyo yung ating nasasaksihan ngayon.
Sa gate, sabi ko ngayon, kuya, bakit maitim yung
Yan guys, oh. Kasalukuyan guys na susunog yung bahay guys din sa bayan. Yan guys, oh. Hindi tayo makalapit doon guys at may mga pulis. So hanggang dito na lang tayo guys sa ano na ito para masaksihan natin guys ang nangyayari. Yan guys, oh, yan yung bumbero guys, oh. Yan guys yung mga tao guys, nagkakagulo sila guys, oh. Dami. So ating tatalakayin guys kung kumusta ang katayuan. Ayun guys, oh, ito yung mga bumbero guys.
Dalawa o, kabila.
Yung guys, yung apoy guys, oh. Oh, nakikita nyo guys yung apoy. Yan yung guys yung apoy guys, oh. Lakas guys ng apoy. Oh guys, ito yung bumbero guys, oh. Oh, nasusunog na guys talaga guys. Nasusunog guys ang bahay guys. Napakalakas guys ng apoy. Ayan guys, oh. Guys, ang lakas guys ng apoy guys. Ayan guys, yung bumbero guys, oh. So guys, talaga guys, napakalakas ng apoy. So guys, panoorin nyo guys yung kaanuhan ng video ito guys. Talaga guys, yung mga tao din guys, nagkakagulo. Gawa ng nasusunog na rin guys. Napakalakas guys ng apoy. Kahit guys may bumbero, talagang napakalakas ng apoy guys. Talaga guys, dalawang bahay na guys ang kinakain ng apoy. Talagang kakagulo guys sa mga tao din guys. Talagang dikit-dikit naman kasi guys ang mga bahay din eh.
Lakas ng apoy. Ayan guys yung apoy guys, oh. Ah, napakalakas kayo ng apoy. So guys, nagkakagulo nga guys ang mga tao din eh. Talaga guys, talagang nasusunog. O yun guys, yun na lang guys, ang ano ko sa inyo guys, na sana walang mangyari doon sa may-ari ng bahay at saka wala nang madamay na ibang kapitbahay guys na masunog pa ng apoy. So nga guys, nagkakagulo sila guys, oh.